Okay mga boss, bago tayo magpatuloy ay syempre dito muna tayo sa mapa. Ang ating vlog ay nag-umpisa sa banda-banda rito nitong bypass road ng Alaminos to San Pablo, dito to sa may Santa Maria. Ang direksyon natin ay papunta ng Tiaong Interchange. At yung unang vlog natin ay dito nagtapos sa may box tunnel. Sakop na to ng Barangay Santisimo, Rosario, San Pablo, Laguna. Yan, box tunnel na yan. Tapos nag-umpisa naman tayo dito sa may Barangay Santisimo, papunta tayo ng San Isidro, San Pablo, Laguna pa rin yan mga boss. Yan ay halos patapos na, halos tapos na. Gawa ng 6 na linya na yung nakalatag diyan na konkreto na napakaganda na sa ngayon. Kaya naman sa banda-banda riyan nakapagpalipad tayo, nagkaroon tayo ng pagkakataon dahil humina ang hangin. Kaya panoorin yung video nito, sana ay magustuhan nyo mga boss.
Ang makalampas naman ng Santa Maria, hindi ko alam kung anong barangay ito eh. Wala tayong mga pagtanungan dito, kalmado na oh. So makalampas itong huling vlog natin ay ito naman ano naman, wala pa siyang saminto. Ganito pa lang, pero kakaunti siya, parang 500 meters lang. Tapos banda-banda rito, ayun, samentado na. So maganda doon. Samentado na oh. Oh, may nadaan truck. Grabe, ang galing. May nadaan truck. So ito yung umpisa ng 4 lanes na. Kompleto na yan oh. Ah, di ba? Dito naman to sa may barangay San Isidro. Siguro yung contractor dito ay may mga ano sila, may mga boundary. Oh, tama. Meron nga yan. Kasi hindi pwedeng isang contractor na nagagawa niyan. Ah, wala tayong face mask. Ah! Medyo kalmado ang hangin, pwede tayo magpalipad dito. Pero doon tayo magpapalipad sa gitna. Namnamin nyo muna ang itsura ng ating dinadaanan na talagang apakaganda, apakahusay, malapit na sa katotohanan. Banda-banda rin tayo, mahaba ito eh. Oh.
Napakalapad. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na linya, tama, anim nga. Gawa nang doon sa may Alaminos, sa may San Gregorio tayo. Eh, basta sa may alam, bago sumapit ng bayan ng Alaminos, meron dong ano, meron dong kompleto na talaga. Sadyang kompleto na. Kalmado hangin, no? Iba talaga dito, kalmado dito. Hindi katulad dun sa San Pablo. Bagay San Pablo pa to. Malaki malapit na to sa Quezon. Kung kalmado dito, dito tayong palipad. Ganda dito. Ayan o. Hanggang doon. Tapos meron na ding overpass yung Barangay San Isidro. Hindi ko lang alam kung sakpa to ng Barangay San Isidro. <clears throat> Yan. So, palipadan muna natin ito ng drone para makita nyo ang taas.
Tayo ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng San Pablo Interchange o diyan sa may Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. Yan pong ating nakikitang yan ay kompleto na yan na 6 na linya ng nakalatag na konkreto na talaga namang halos ay patapos na. At kung mapapansin nyo nga, dito sa may kaliwa natin ay meron na siyang bakod. O pinaka-boundary nitong expressway. Hindi ka na pwedeng pumasok dyan pagka yan ay nagbukas. Pero sa ngayon, pansamantala ay meron pa diyang mga nakakapasok, lalo na yung mga residenteng taga riyan. At ngayon naman mga boss, tayo ay haharap naman dito sa papunta ng Tiaong Interchange. Malapit na po ang Tiaong Interchange dan. Ilang kilometro na lamang, siguro mga 3 kilometro ay nasa Tiaong Interchange ka na. At napakahaba din dito sa parting ito na talaga namang kumpleto na. Yun lang masasabi ko, kumpleto na. At talagang nakakasabik na makita na itong expressway na ito ay madaanan natin ng dala natin ay 4 wheels.
Ayan, sulit na mapapanood natin sa video nito na talaga namang kumpleto na para tayong nandun sa may bago sumapit ng Alaminos, Laguna na napakahaba na talaga nito. Siya nga pala mga boss, kung bago ka pa lang sa channel na to ay huwag mo kalimutang mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba dahil yun lamang yung paraan pag nagustuhan mo tong video ito na manotify ka pag ako ay merong bagong upload. Para sama-sama nating masaksihan itong SLEX TR4 unti-unti hanggang sa ito ay matapos. Kaya huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba.
So tapos na tayo dito, nakapagpalipad na tayo, inabot na nga tayo ng kulimlim. Natabunan ng araw yung ulap. Ay, natabunan pala ng ulap yung araw. So abante na tayo. At hanapin natin yung dulo nitong malapad na karsadang ito. May dulo to sigurado eh. Pag ang dulo nito ay doon sa may Tiaong ay sadyang napakaganda. Pero ang alam ko, sadyang sa may banda-banda riyan ang alam ko ay overpass. Siguro hanggang doon lang to. Pag hanggang doon lang to ay siya, eh, hindi ako na itong video ito doon at gawa ng isa susunod na lang uli na vlog natin. At para hindi kayo masyadong matagalan sa panonood sa ating mga vlog. Siyempre eh, nakakainip din naman yung matagal matapos. Ako'y naiinip din manood sa video ko pagka nakikita akong matagal matapos. So yan na, ambo na. So kung cellphone ka nandun eh.
May harang dito. Dito tayo dumaan sa kanan. Parang may harang. Ah, wala. So bagong latag siguro to. Oh, bago nga. Kaya hinarangan. So napakahaba niyan mga boss ha. Yung nakita ng drone kanina, ito yon. Napakahaba niya. Andun tayo sa gitna kanina. Kaya kung doon pumusto sa gitna para makita na ninyong lahat. Gawa ng hindi tayo makapagpalipad ng mataas ng drone ng malayo. Gawa ng malakas ang hangin. Kaya tama na yung paunti-unti lang. Oops! Ay, tama. Ah, hanggang dito. Ah, hanggang dito yung ano, yung mula doon sa may makalampas ng Santa Maria. So panoorin niyo ang pagkakasunod-sunod at ito yon. O, ito yung putol. Pag ganoon, malaki din ang bakal niyan. Doon, malaki ang bakal niyan. Tapos hanggang doon, oh, di ba? Ang ganda, no? Napakaganda. Biruin mo yun, hindi ko akalain na napakaganda pala ng Laguna. Pagka may express, pagka talagang nasa bandang itaas ka, ma-appreciate mo yung lugar ng, ay, yung ganda <laughs> ng lugar. Mali, mali. Mali, mali ako mga boss. Di ba ang ganda oh. Whew. Ah, sigurado pagka natapos ang bilis makarating. Biruin mo yung ano, yung SLEX TR4 na yan, di ba? Ayan, dire-diretso yan, pag ganon, pag ganon. Doon yung dadaan, no? Kita niyo yung bundok na yon, yung malayo na yon. Doon ang daan yan, Alaminos yun. Sumikot yun dyan sa may San Pablo eh, medyo gumanon. Tapos lumiko din dito pag ganon yan. Yun o, yung malayo na yun. So, ayan. Hanggang dito na lamang ang ating vlog mga boss, at kita nyo naman kahit pa paano nakapagpalipad tayo at maganda rin to, nakakapag vlog tayo ng nasa baba at para kitang kita nyo yung karsada, o, di ba? Napakagandang karsada, bagong bago. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Sulit. So yan, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po.